Hello guys, pupunta ako dito ngayon, manguha ako ng talbos ng kamoteng kahoy. So, eto na siya. Ay, ito tingnan nyo, oh. Ayun oh. Yung eggplant, namunga no. Isa nga lang, oh. Ayan oh, isa lang. Hindi pa yan pwede. So, dito tayo, kukuha tayo dito ng ano. Ayun, may talbos ng kamote, oh. So, ayan. Hanap ako dito ng talbos ng kamuting kahoy, yung sa mga tambo-tambo, ta. Di pa pwede iyan. Maano ini, ma... Maano ini, ma, ano sa mga, ano yan, matari ang kamuting kahoy. Dapat yung mga tambo lang. Dito. Hanap tayo dito sa dulo. Dito, oh. Oo. Dito, dito. Ayan, oh. Halika dito ng konti, oh. Ayan, oh. Ayan. Tayo tayo, tayo dito ng talbos. Masarap tong ano, gagataan ko to. Magagata na naman ako ng talbos ng kamuting kahoy. Ay, may ube pala dito, oh. Ayan, oh, may ube. Kami itong ube. Oh, parang may nagbabastonera. <laughs> Ano da? Ha? Ah, magpa-fiesta na pa. Magpa-practice na sinda, ano? Ay! <laughs> Nabulot ako, digdi. Nabulot ako sa sa luho. So, ayan. Dito sana marami, oh. Kaya lang, ang pagkakaalam ko, di pwede itong kukuhanin ng pang ano, kasi matari yan. Di pwede yung kinukuha. Magtatari ang kamuting kahoy. Hindi ko alam sa Tagalog ang magtatari. So, parang hindi na siya masarap. Hindi na siya parang ano, masapog. So, ito na lang kukuhanin ko yung mga dito sa tabi-tabi lang. Ito, mga tambo-tambuan lang ito. Mga tambo. Ito guys. Mga tambo ito guys. Ayo, wala na dito. Konti na lang. Konti na lang dito. Ayo, ito, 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 ito. Ah, ito kasi guys, maliliit pa. O yun, oy, sayang. Naputol ko. Pero pwede na yan. Mga tambuan man sana ini. Mga tambuan. Yun. Pero ito, pwede ito. Maurunod man ini. Maski mga tambo na siya. Ma, maurunod iyan. Paano ko pa ito pala? Pwede pa yan. Panggulay. Panggulay kasi ito. Ayan. Ay, parang kawawa nito. Parang, nain.
Ito sa balyo, ang sarap.
Nain. Ay, oo nga. Nasa kapitbahay, oh. Mang, ayan. Ay, kapitbahay. Yung kamuting kahoy niya. Ay, may kino! Nakita mo sa kino? Ay, sayang.
Iyo, wala.
Dapat na ano mo sana sa kino. Uy, may nakita kami dito ng kino sa English rat. <laughs> Carry rat. Ayan, oh. O, ayan, oh. Kalain niya, sa kapitbahay, pwede kang mangu... Ay, wala. <laughs> Sa kapitbahay, nanguha kami ng kamuting kahoy. Ayan, oh. Tapos, kapag wala na, ibalik mo na yan sa kanila. <laughs> <laughs> Ayan oh, dito tayo. Mayroon pala dito oh. Ayan. Wala naman yung may-ari dito, kaya dito. Ayan oh. Kuha tayo dito sa kabila ng talbos. Ayan. Ayan. Aha. Oh, di ba? Di ba may di ba may kamuting kahoy na dito? Teka nga. Pag nangunguha ka pala sa kabila, parang ano, ayan, pahirapan pa talaga. So, ayan. Tama na to kasi, ayan, tapos kukunin ko pa, meron pa dito. Oh. Kasi kulang pa to panggulay ko. Ayan. Pwede na to. Ayan pa, may konti pa. So, ayan guys. Ayan pa, may konti pa ng konti. Ayan o, ayan. Pwede na itong panggulay ko. So, ito na nga guys. Pwede na nga ito. Teka, manghanap pa tayo dito sa kabila. Ayan, wala na. Oh, wala na nga. So, ito na. Wala na, ubos na. Nakakuha na kami. Ayan oh. Ito nga pala yung mansion ko, hindi pa tapos. Naubusan kasi ako ng ano, pang, ano yan. Ay, tingnan mo, daming ano oh. Ayan oh. Mga bunga oh. Ade, pagkain niya ng, ano yan, pagkain niya ng mga, ano yan, ng mga ibon. So, ito na guys, tara na, pupunta na tayo dito. Oh, basta ni Ragayan. Charan, charan, charan. Hoy, sa talbos ng kamote. Ano yung talbos ni Shell? Suhali ining ano, China. Ayan oh. Mayroon ditong mga talbos. Ito naman yung guys, yung tanglad. In English, lemongrass. <laughs> Tanglad yan, tanglad. Tanglad. So, ito na. Yung sarap ng talbos ng kamote. Ka, kamote. Balik na tayo dito. Oh. Balik na. Hoy, kakaiba man yung dahon kang ano, sabi mong made in China ng kamote. Ano? Oo, parang violet nga. From China daw talaga ito. Totoo talaga China to galing, sabi. Adala talaga ito galing China. China pa lang to, galing China to. Oh. So, ito na guys. Hihintayin natin kung ano talaga ang kalalabasan nito. Sabi nila, ang sarap nito. Made in China talaga daw yan. Tanong niya, nagtanim niya siya.
O yun ang maano ka, makusido.
Ha? Oh, oo nga. Kukuha ako. Ay, wag na yun. Ito, mas mas mapula ito. Makuha ako nito kasi magkukusido ako. Ito, oh. Uy, magatol-gatol. Magkukusido ako guys ng sira. Ayan oh, ayan oh. Libre na dito ang magkukusido ka. Oh, ayan. Ah. Kung bako, gigisahin ko to sa sardinas. Sa sardinas lang, solved na. Ito oh. Oh, ayan. Oh, di ba? Tanim ni Papa, ang nag-harvest ako. O, ayan, oh, di ba? Oh. Ito na, oh, di ba? Sarap to. Kung bako, ano? Saan?
Ay, oo nga, dito oh. Sabawan ko na lang kaya itong ano, kusido. Ay, teka nga. Ano ko na ito ng, ano yan? Gisa sa sardinas. O kaya, ilaga na lang, ano. Masiram na ito ilaga. Tama na to. Tama na to guys kasi, alam mo, ang mahal nito sa sentro. Pag magbili ka nito, ang ten pesos mo, konti lang. Ayan oh. Isa pa, dalawa na lang. Ito kasi ang ganda nito oh. Dalawa nito. Ayan, ang ganda nito oh. Ang linis. Okay na guys. Libre na tayo sa gulay. Ito na. Al. Sige na guys. Balik na tayo dito sa bahay. Tara. Ayan na. Dito, dito ka dadaan, oh, ganyan. Mayuko-yuko ka.